Ganyan lang. Bawas-bawas natin. Kasi medyo makapal na. Yan. Yung ginagamit namin palaspas, yung gaganon. Maganda sa palaspas to. Yan. Yan. Good afternoon mga kabayan. Magti-trim muna tayo ng ano, ng ito, oh, titrim natin to. Yan. Ayan, ito ganitong gamit ko yan, oh. Madali lang putulin ito mga ganito yan, oh. Yan. Yan, yan. Oh, di ba? Matalim to eh, ano. Pinuputol ko kasi ano, medyo makapal na. Binabawasan natin. Yan. Yan, oh. Oh. Yung nasa baba kasi hindi ko na kayang walisin sa ilalim kasi makapal. Makapal kasi ito yung ano to. Ginagamit namin to sa ano, sa mahal na araw ito. Ayan, oh, ganito. Ginagamit namin to sa ano, sa palaspas. Ayan. Kaya binawasan ko muna ngayon kasi medyo makapal na. Ayan oh, ayan oh. Oh, yan. Kasi ano na, yung pag nagwawalis sumasabit, ang hirap walisin. Di sa ilalim ng puno niya, ayan oh. Yan. Kaya binawasan ko muna, yun oh. Ang dami nang binawas ko yun oh. Yan. Para mabawasan siya. Yung mga ganito, binabawasan ko na kasi ano, masyado na makapal. Yan. Tsaka ito yung mga ganitong, yan. Binabawasan natin kasi ano eh, ang hirap magwalis sa ilalim ng puno niya. Binabawasan lang natin. Yan. <clears throat> Oh, okay na ata. Ay, ito. Lumaylay ito. Bawasan natin to. Medyo nakalaylay yun. Ganyan lang. Bawas-bawas natin. Kasi medyo makapal na. Yan. Yung ginagamit namin palaspas, yung gaganon. Maganda sa palaspas to. Yan. Yan. Ginagamit namin sa palaspas yan. Pag mahal na araw.
Mukhang okay na. Ayan, dami na akong mga nabawas. Oh. Ang ganda na tingnan, oh. Kasi ano eh, yung ilalim niya. Kanina nakalaylay na yan lahat dyan eh. Kaya binabawasan lang natin. Ito, maaari natin putulin to, medyo mahaba to eh. Ayan, ayan. Bawasan lang natin. Yun. Oh. Okay na. Ayos na. Para mabawasan naman. Pangit kasi tingnan. Okay, ayos na. Hindi na siya makakabala. Ayun. Ito mga ano to, bawasan na natin to kasi matutuyo naman din to eh. Yan. Yan. Okay. Ganda na tingnan. Hindi na siya ano, nakalundo kasi kanina nakalundo yung ano, yung mga dahon niya. Ayun, okay na. Ano. Ayan, ganyan nakakapal yan. Dati maliit lang yan. Ngayon, laki na oh. Kaya ginagamit namin talaga yan pang ano, pampalaspas pag mahal na araw. Diyan kumukuha lahat eh. Ayan, makapal na oh. Okay, mga kabayan, bye-bye muna kasi akutin pa natin yan sa ano, namin doon pinagtatambakan para mabulok. Hinayaan lang namin mabulok yan doon. Yung mga down-down na yan. Ayan, mga na-trim ko nakaraan yan, yung nandyan oh, sa gilid. Ang ganda na tingnan oh. Pati yung puno na yan, ayan oh. Yung mga ano na yan, halaman oh. Binilog ko na yan, ayan oh. Hanggang doon. Kaya maganda yan. Na-trim ko na hanggang doon oh. Ganda tingnan ano, mga halaman ko.